Yo, mga kaigans, medyo kumulimlim. Ayan, nagbadya na yung ulan. Hahagis na to. Chichempo lang. Pero marami ng huli. Ayan o, nandiyan o. Mga idol o. Dami. <laughs> Oh, nako, may may kisi kilos na yata idol ah. <laughs> Ang dami. Ayan oh. <laughs> Namumutik-tik na uli. <laughs> Ah. Ito mga idol. Ito kami ni Kaigans. Andito kami sa paborito niyang spot na pinagdadalahan. Ayan oh. Ayan oh. Ayun yung isa, yung likod oh. Ayan pa. Medyo makulimlim lang. Ayan si Kaigans oh. Papato na yan oh.
Forma tayo mga kaigan.
O, forma na. Ay, harap natin yung video. Ayun mga kaigans, medyo kumulimlim. Ayan, nagbadya na yung ulan. Hahagis na to. Chichempo lang. Pero marami ng huli. Ayan o, nandiyan o. Mga idol oh. Dami. <laughs> Oh, nako, may may kisi kilos na yata idol ah. Ang dami. Ayan oh. <laughs> Namumutik-tik na uli. <laughs> Ah. Oh, ayan oh.
Na, umulan.
Hagis! Ano? Ayan, dalawa silang humagis mga idol. Di ba sumabit sa gilid? Ala, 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 ala. <laughs> Nahuli ng konti si kuya.
Wala, alam na tiyempo ha.
Oo, mong ala raw. Pero hindi pa naman nayangat. Ayan, kumulimlim mo. Grabe panahon. Ay, ay, itim na itim. Maambon-ambon na. Yun, tayo naman mga idol, meron tayo nahuli na nakapaliksay tayo, may tilapia at saka ano, mga bulig. Ayun na ulan. Oh, mahagilit na. Wala, ala, ala.
Mararamdaman pag kami lang na. Ay, janitor. <laughs>
<laughs> Si kuya nakahuli. Diyan ito sa kanya. Oh. Uh, yung kay Kaiga, so medyo wala ta. Ah, ayun, may maliit. Naku po, kawawa.
Bawalain.
Hmm, pawala yun, pabalik sa tubig yan para lumaki pa.
Ano? Eh, kung lumaki-laki yung mga isang kilo pa yan, ano?
Wala.
Ayan. Ito naman sa atin. Dala-dala natin yung ating airgun mga idol. At tayo nakapanghuli naman ng pangulam. Ayan, oh. Oh. Ayan, oh. Ito, oh. Ayan, binigay na sa atin ni Kaigas, ayan, oh. Pero ito huli natin, mga tilapia. Hmm. Ayan, oh. Kapang ulam na. Ayan na, ulan. Oh, silong mo rin yung mga gamit mo mababasa, idol. Ayan na. Nako. Baka hindi tayo makalabas ng highway, ah.
Yan, yan.
Hmm.
Yan,
Ayan na, inabot po kami ni Kaigan sa ulan. <laughs> Nandito kami sa ilalim ng akasya. Ayan na, ulan, humahangin pa. Oh, paano ko makakahuli ngayon?
Idol, bakit ang ispat natin?
Ayan oh, kita-kita na may mga spot eh, oh. Ayun yung pinagdadalahan, oh. Ayun mga idol, oh. Hmm. Ah, check po tayo sa ulan. <laughs> Pero okay na, sulit na yung huli ni Kaigas. May, may kisikilos na tayo, oh, mahigit pa. Ang dami eh. Ay, nalubog pala lahat yung mga ano, ano. Yan yung mga idol. Ayan, kita nyo, oh. Humahaginit yung ulan. <laughs> Oh, ayan oh. <laughs> Ano gagawin mo dyan? Oh, pahihirapan akong umuwi mamaya na ito.
Yung mat matigas na yung ito na. Matigas.
Kasi bagay, buha-buhangin yung daanan dun eh.
Hmm.
Pero ayan na, ulan, oh. <laughs> Oh, dadagdag yan. Ay, hindi bababa yung tubig na ere.
Lalalim pa.
Dadagdag pa. Hmm. Ayan ang buhay ng mga mangingisda, maniniksay. Oh, ayan, nakanandala. Ay, lakas ng hangin, oh. Bag! Yun, umaga si kuya.
Sumobra na kasi, tinangin ng hangin eh.
Ayan na, inabutan ako ng ulan. Malayo pa naman ako. <laughs> Naplatan na kanina. Ba, na-late pa. Oh, ayan mga idol. Lalong naghumang. Mahaginit na yung ulan, tsaka yung hangin. <laughs> Ang lakas. Oh, ayan, oh. Shout out kay kuya. Ayan na. Oh, hindi na magkanda o gagahi ulan. Buti na lang, kolong-kolong yung ating service.
Nalaga, nalaganap po.
Ah, talaga hanap. Ang dilim eh oh. Ayun, sa gawing ka pala yata. <laughs> Hindi umuulan eh oh. <laughs> Oh. Pero nakabadya na rin ulan daw. Papunta ron eh oh. Pag ano nyo na, pag ano, patarami siya.
Pagyaw eh.
Oh, ayan oh. Madilim na, buong Pampanga oh. Ayan. Nabot na tayo ng hunos din eh. Ayan, lalong nagalit na. Sige, todo mo na. Hanggang isang linggo, ibagsak mo. <laughs> Ayos yan. Oh. Sobra lakas. Ayan mga idol, ito ang uh, napapala namin minsan. Hindi naman sa pag-ano, pag nakapaniksay ka, inabutan ng ganitong ulan, o hangin, ayan. Ganyan po. Sakripisyo. Ayan. Grabe ulan, oh. Lalaki ng patak.
A few moments later.
Ayan, mga idol, hahagis ulit kahit umuulan. Oh. Susubok ulit, baka sakaling may matsyempohan. Ayan, di natin malaman kung may isda ngayon o ano, kung may sumusuba.
Oh.
Ayan na.
Bigla siya yung isa, nga lang, medyo late na. Bilis ano? Eh, pagka hindi lumayo, yun eh, yari yun. Abutan yun, hindi na.
Na, hintayin lang bumaba yung dala sa ilalim.
Bata. Wala, wala mo. Parang nakapet ka agad dito, no? Ay, hindi na yan. Hindi na ito sa'yo, pag meron sa'yo, hindi na ako gatid.
Ano kaya ang lagay? Di mapalagay.
Mga madulas yung ano, hindi mo rin.
Wala ta na biktima.
Ayun, doon napunta sa kabila. <laughs> Ayan, punta natin yung nakahuli. Ay, si Idol eh medyo wala yung nahuli. <laughs> Chepuhan. Pero yung isa meron, no. Ayan, mga silver. Silver burasi ano. Sa mel na maliit. Yun. Kaabang-abang na naman pamamaya. Baka sakali ulit. Di lang kabud pala hagis ano.
Oo, oh, hindi.
Tatansyahin mo rin yung kan. Kung may mga paso ba o ano.
Kung may isda, ano? Nagtatansya rin. Pero pag makapal idol, hagis, hagis tanggal lang.
Hmm.
Yeah, yeah.
Ayan. Go!
Hindi tinamaan isa, no?
Ayun, bumubod oh.
Hindi tinamaan. Kumuha kasi yung dala ko eh. Umikom yung pabato ron eh.
Sa akin tinamaan ako kaso bumuhol ang puso.
Anak ng toko na yun.
May isang di pa yung pagkabulo.
Hindi tinamaan ng puta, ano?
Nakuha sumuba na.
Oo.
Bumula ano.
Kaya na idol.
Ha?
Isda yun.
Oo.
Hindi tinamaan. Loko naman. Ano naman.
Di inabutan.
Aangat pa dapat ng konti yung dala ko kung di bumuhol puso. Janitor da. Magas panganggatid eh. Sabi mo.
Ramdam na ramdam pag meron eh.
Ayun, may isa oh.
Oo, oh, talagang janitor eh. Tilapia.
Pagpakain sa aso.
<laughs> Burasi.
<laughs> Hindi tinamaan ng puta na.
Tilapia, talaga lang dyan.
Oh, bawi tayo sa susunod. Pwede naman, libre hagis naman yan eh.
Oh.
<clears throat> Kaya nakamekos-mekos kaya.
Meron to.
Yeah, sa unahan, sa unahan dito, ano, bumula pa.
Oo, ito. Ngayon lang maliit lang. Hindi, maganda na yung bumaba na yun. Yung nagisa natin, makapal yun.
Hindi bumula dala. Dala mo yata yun, ano? Oh.
Dinigan lang umila.
Ha?
Dinigan lang umila.
Titignan ko muna kung maano natin kakadyat eh.
Ayun pala, tagal.
Kaya, tanggal.
Ah, wala na puta na. May umihila kaya <laughs> hindi kita pinahihila.
Sabi ko, dala. Dala yun, puta, gumaganti.
<laughs> Nagkakasabitan pa.
Hindi, din sa akin merong umihila. Naramdaman ko na kanina bumag bumaba. Yung bumaba yung dala. Dala mo.
Kaya, tahimik ka, tahimik ka.
Oo. Oo.
Super.
Eh?
Bumaba pa.
Nawala, nakawala pa isa. Ah. Nakawala pa. Ano na naman.
Buras eh oh.
Anak ng pa ako.
Yung mga kasama ko gustong gusto burasing ganyan.
Masarap na idol.
Katinik niyan.
Inihaw.
At tinik naman.
Yung bagong huli ganyan, malamis-lamis yan eh.
Mm.
Inihaw, masarap to.
Tsaka itlogan eh no.
Uh,
Hindi lumalaki ng todo yun eh. May isang alapa isang kilo no.
kahuli kami dati sa kilo. Mahigit.
Hindi ginaw. Hindi ginaw ka na.
Ayan, ganyan po yung pagkikidkid ng ano. Dala, tanggal ng laman oh.
Balik pa rin kukunin.
Pero ako di ako marunong niyan. <laughs> Pag hinagis kasi isang buo rin yan. <laughs>
Two thousand years later.
Ay, mga idol, ito, binigyan tayo ni Idol Kaigans.
Kaya lang, hindi niya natsatsaga na.
Ang dami oh.
Ah, nandadala rin.
Yung mga silver niya binigyan niya sa atin. Oh.
Pwede pagka nagkasabay-sabay tayo dyan, di karami natin dyan.
Pero ayun yung huli natin. Ayan.
Kawan, anim na kami sabay.
Siguro may anim na kilo o pitong kilo to.
Eh, nung huli naman yun.
Dami. Iuwi na natin ito mga idol. Binigay sa atin ni Kaigans. Si Raymond Tabor. Pakisilip nyo rin po yung kanyang channel sa Facebook. Raymond Tabor, Kaigans. Ayan.
Hindi na kayo umuwi, yan.
Okay, mga idol.
A few moments later.
Ito na mga idol, ito nakauwi na tayo. Ito na tayo sa bahay. Nabutan na naman tayo ng ulan. Inulan tayo kanina sa spot. Uh, inulan din tayo ngayon sa daan. Gabi na. Ayos, alas na. Anong oras na ba diyan? Alas singko na. Alas singko na siguro. Ito, yung mga nahuli natin mga idol. Ayan, pakikita ko sa inyo yung ating, yung ating huling mga isda. At hindi lang huli natin isda dahil meron din tayong huli binigay sa atin si ano si Idol Raymond Tabor ng mga silver. Ah, nandala kami. Ayun, nung nadatnan ko siya, marami na siyang huli. Ito, pakita ko sa inyo mga idol, iharap ko lang yung camera. Yan mga idol, ito yung kan. Ito, huli natin sa tiksay yun, binigay ni Idol Raymond Tabor. At binigyan tayo ng isang katotak na silver sa karoho mga idol. Ayan, napakabait sa tao niya. Sabi, isang batya. Ayan mga idol. Sus. Ayaw niya daw iuwi at binigay sa atin. Ayan, tapos kinuha niya yung mga ibang gusto niyang kunin tilapia. Pero lahat ng mga dinala na yan. Ayan. Ah, ito naman yung huli, yung huli natin sa tiksay. Ayan mga idol ako. Namuti na yung tilapia. Oh. Ayan. Kung kailan di ako nagdala ng cooler, tsaka may isda tayong da- nahuli. Pag may dala akong cooler, at may yelo, wala. Ayan, ngayon. Ang huli natin, isang batya. Napakarami mga idol. Oh. Uwi pala natin, hindi huli. Oh, sulit yung araw natin ngayon mga idol, mga katiksay. Ito may mga bulig pa. May bulig ako nahuli. Tilapia, ayan. Mga ilang piraso lang itong mga tilapia na ito mga idol. Kasi halos puro silver na, tsaka roho, ayan. Okay mga idol. Ah, salamat kay Idol Raymond Tabor, kay Kaigans. Ayan. Salamat sa inyo mga idol sa panonood. God bless everyone. Thank you everyone.